Pirmado na ni President Bongbong Marcos Junior ang national budget para sa taong twenty twenty-four. Ibinahagi ni President Bongbong Marcos Junior ang kanyang mga plano na kasama sa national budget kagaya ng labanan ng kahirapan, pagtiyak sa seguridad sa mga teritoryo ng ating bansa, paggamot sa mga taong may sakit, paglikha ng mga trabaho sa ating bansa, at pagbigay pondo sa programa na pangkabuhayan. Pero ayon kay Senator Pimentel, defektibo daw ang naturang national budget dahil may four hundred fifty billion pesos amount na unprogrammed budget, kung saan tinutukoy ni Senator Pimentel na ina-approve ng Kongreso ang national budget sa twenty twenty-four na mas mataas sa proposal ni President Bongbong Marcos. Ipinaliwanag ni Senator Pimentel na ayon sa ating Philippine Constitution ay bawal daw iyon gawin ng Kongreso na magdagdag ng mas mataas na halaga kaysa ay prinopose na budget ng presidente para sa pagsasagawa ng operasyon sa ating bansa.